Mga bus driver sa Washington State walang oras para umihi. Naranasan niyo ba ang maihi ng sobrang-sobra? Papayag ba kayong tumanggap ng trabaho kung saan nakasuot kayo ng adult diapers para lang masundan ang schedule at dahil hindi kayo sigurado kung kailan kayo makakagamit ng banyo? Ang mga bus driver sa Washington State ay napilitang magsuot ng mga lampin dahil kulang sa banyo at oras para gumamit ng banyo sa kanilang mga biyahe. Ayon sa mga maintenance workers, regular silang nagtatanggal ng give or take animnapung driver seats na namantsahan ng ihi sa bawat taon. Ayon sa mga doktor, ito ay makakasira sa mga kidneys at urinary tracts ng mga drivers at hindi rin ito nakakatulong sa kanilang pagmamaneho kung ang kanilang mga katawan ay nakafocus sa mga natural na pangangailangan. Sana'y mabigyan pansin ang sitwasyong ito para naman hindi na umihi sa upuan o magsuot ng lampin ang mga kawawang bus drivers.